Alam mo, may isang tanong na napaka-importante lalo na sa mga lalaki. Paano ka ba dapat tumugon kapag nainsulto o nawala ang respeto sa'yo ng ibang tao? Kasi kung meron mang bagay na kayang itapon ng isang lalaki ang buong buhay niya para lang sa isang iglap, yun ay kapag naramdaman niyang na-disrespect siya. Madalas nating marinig na ang babae daw ay emosyonal at ang lalaki ay puro logic. Pero pagdating sa mga ganitong sitwasyon, nawawala ang lahat ng logic sa isip ng isang lalaki. Hindi mo na siya makakausap ng maayos at ang natitirang nasa kanya ay galit, init ng ulo, at damdaming gustong gumanti. Nakikita natin to sa mga simpleng bagay tulad ng traffic, konting busina lang o simpleng mata-mata. Bigla na lang may mag-aaway sa kalsada, parang walang bukas. Akala mo maliit lang ang bagay, pero para sa ilang lalaki, parang insulto na sa buong pagkatao nila. At ito ang masakit na katotohanan, sa buong mundo, napakaraming lalaki ang nabulok na sa kulungan, at hindi na muling makakalasap ng kalayaan dahil lang sa isang maling desisyon. Sa isang iglap ng galit, itinaya nila ang lahat dahil hindi nila alam kung paano hawakan ang insulto o pambabastos. Madali nating husgahan ang mga lalaking ito na parang wala silang kontrol sa sarili. Pero ang totoo, darating din ang araw na ikaw mismo ang masusubok. May taong magsasabi ng masakit sa'yo o sa taong mahal mo, at mapapaisip ka kung makikipag-away ka na lang ba. At dun mo mararamdaman na hindi pala ganun kadaling magtimpi. Yung dugo mo, parang kumukulo, parang gusto mong gumanti, sumigaw, o saktan yung tao. Pero sa totoo lang, isang maling galaw mo lang, pwedeng masira ang buhay mo tulad ng nangyari sa iba. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang walong makapangyarihang aral mula sa mga Stoic philosophers. Kung paano mo dapat harapin ang pambabastos o kawalan ng respeto. Mga prinsipyo na simple pakinggan, pero malalim at makapangyarihan kapag pinatupad mo. Pakinggan mo to hanggang dulo, dahil yung huling lesson, maaaring yun ang pinakapaborito mong marinig. Yun din kasi ang pinakamahirap gawin, pero posibleng yun ang magligtas sa'yo mula sa kapahamakan. Lalo na sa panahong gusto mong sumabog pero kailangan mong manahimik. Number 1, remain calm and do not retaliate. Kapag may nang insulto sa'yo o hindi ka iginalang, sobrang tempting na patulan mo agad. Gusto mong ipakita na hindi ka pwedeng maliitin, na marunong ka ring lumaban. Pero tandaan mo, karamihan sa mga gulo ay nagsimula lang sa init ng ulo na hindi napigilan. Ang paghihiganti, kahit pa sa tingin mo ay deserved ng kausap mo, madalas ay hindi nakakatulong sa'yo sa long term. Minsan sa isang iglap, dahil lang sa isang suntok o sigaw, napapasama ka pa, naiipit ka sa gulo na wala ka naman dapat kinalaman talaga. Ang sikreto dito ay ito, huminga ka muna ng malalim, tanggalin mo muna ang emosyon sa sitwasyon. Imagine mo na para kang nakatingin mula sa itaas, parang chessboard na kita mo lahat ng galaw. Kapag ganito ka mag-isip, lumilinaw ang buong sitwasyon sa'yo. Kadalasan, kapag kalmado ka na, marirealize mong hindi naman talaga worth it na patulan. Sa totoo lang, hindi yung insulto ang tunay na nakakasakit, kundi yung iniisip natin tungkol sa insulto. Yun ang nagpapabigat sa loob natin, hindi yung ginawa or sinabi mismo ng tao. Kaya kapag may nang bastos sa'yo, paalalahanan mo ang sarili mo na opinion lang nila yon at hindi yun ang tunay na sukatan ng halaga mo. Hindi sila Diyos, kaya yung pagtingin nila sa'yo, wala naman talagang saysay kung hindi mo papansinin.
Ang ganitong pag-iisip ang nagbibigay sa'yo ng kapangyarihang manatiling kalmado. Hindi ibig sabihin nito na hinahayaan mo silang tapak-tapakan ka. Ibig sabihin lang nito, pinipili mong lumaban sa paraan na may dignidad at hindi basta padala sa emosyon. Kapag kaya mong manatiling kalmado sa gitna ng insulto, pinapakita mo na hindi ka madaling kontrolin ng sinasabi o ginagawa ng iba. Ibig sabihin nito, mas matatag ka sa loob at hindi ka basta-basta natitinag kahit anong panlabas na gulo ang iharap sa'yo. Number 2, set clear boundaries. Ang pagiging kalmado ay hindi ibig sabihin na papayag kang apak-apakan ka. Hindi ka doormat at lalong hindi ka mahina kung marunong kang magtakda ng hangganan. Isa sa mga pinakakailangan mong matutunan ay kung paano maglatag ng malinaw na boundary. Kapag may taong lumagpas sa limitasyon mo, hindi mo kailangang sumigaw o makipagsabayan ng init ng ulo, pero kailangan mong magsalita ng diretso, klaro, at may kumpiyansa. Sabihin mo kung ano ang hindi mo tinatanggap at paano mo gustong itrato ka ng iba. Mas nakakakumbinsi ito kapag habang nagsasalita ka, tinitingnan mo sila sa mata, hindi titig na galit, kundi tingin na matatag. Huwag kang yumuko o umiwas ng tingin, kasi sa katawan mo pa lang, dapat makita na alam mong may halaga ka at hindi ka basta nagpapautos. Parang sinasabi mo, respeto ang hinihingi ko at ito ang limitasyon ko. Hindi ito pagmamalaki, kundi pagtatanggol sa sarili mong dangal. Kapag marunong kang magtakda ng boundary, pinapakita mong may respeto ka rin sa sarili mo. Ang mga taong marunong maglatag ng limitasyon ay hindi bastos, sila ay matino. At kadalasan, kapag nakikita ng ibang tao na kaya mong tumayo sa paninindigan mo, hindi ka na nila gagawan ng kalokohan. Dahil alam nilang hindi ka basta magpapadala sa takot. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat at hindi mo rin kailangang makuha ang approval nila. Ang mahalaga, malinaw ang panuntunan mo sa sarili mo. At kapag nilabag nila ito, may tapang kang magsalita, hindi para manakit, kundi para magpakita ng respeto. Sa ganitong paraan, natututo ang ibang tao kung paano ka dapat tratuhin at mas pinoprotektahan mo ang sarili mo hindi lang sa insulto, kundi pati na rin sa mga taong gusto kang kontrolin, yurakan, o gawing mahina dahil ang boundary setting is self-respect in action. Number 3, reflect on yourself. Maraming tao, kapag nainsulto o nabastos, ang unang reaksyon ay magturo agad ng kasalanan sa iba. Parang automatic sa atin na sabihin, bastos siya, o wala siyang respeto. Pero bihira sa atin ang unang magtanong ng, may nagawa ba akong mali? Ang totoo, hindi lahat ng panlalait ay walang basehan. Minsan, may mga salita na masakit lang pakinggan, pero may bahid ng katotohanan. At kung masyado tayong defensive, hindi natin makikita na baka tayo rin pala ang nagsimula o may pagkukulang. Kaya bago ka magalit o mag-react, tanungin mo muna ang sarili mo ng tapat, may nasabi ba ako? May nagawa ba ako? Pwedeng may tono ako na hindi nila nagustuhan. O baka may ugali ako na hindi ko napansin, pero para sa kanila ay nakakainsulto na.
Hindi ito tungkol sa pagkokonsensya o pagbagsak ng kumpiyansa mo. Ito ay para maunawaan mo ang buong pangyayari. Kapag marunong kang magsuri ng sarili mo, mas nagiging malinaw sa'yo kung kailan ka dapat mag-sorry at kailan ka dapat manindigan. Minsan, isang simpleng pag-amin lang ng pagkakamali ang kailangan para hindi na lumala ang sitwasyon. Ang pagsasabi ng, "Pasensya na, hindi ko sinasadya," ay hindi kahinaan, kundi lakas ng loob na aminin ang totoo kahit masakit o nakakahiya. Pero kung pagkatapos mong suriin ang sarili mo, ay alam mong wala kang ginawang masama, mas mapanatag ka. Hindi ka na kailangan pang patunayan ang sarili mo kasi alam mong linis ang konsensya mo at hindi ka basta na-provoke ng damdamin. Ang self-reflection ay parang salamin, hindi ka takot tumingin dahil gusto mong makita kung may dapat ayusin. At ang taong marunong tumingin sa salamin, mas bihirang masaktan ng panlabas na insulto kasi buo ang pagkilala niya sa sarili niya. Number 4. Consider the source. Bago ka mag-react sa isang taong nambastos o nagsabi ng masama, huminto ka muna at mag-isip. Tanungin mo ang sarili mo, sino ba siya? Ano ba ang pinanggagalingan niya? Hindi lahat ng insulto ay tungkol sa'yo. Minsan, tungkol yon sa sakit na dala-dala nila. May mga tao na nananakit hindi dahil masama ka, kundi dahil sila mismo ay may galit sa sarili nila. Pwedeng may dinadala silang problema, insecurity o trauma. At minsan, ikaw lang ang napagdiskitahan nila sa oras na yon. Hindi ka talaga ang target nila. Kung iisipin mo, ang mga taong buo at masaya sa sarili nila, bihira silang manlait, hindi sila naglalabas ng inggit o pang-aalipusta. Pero ang mga taong hindi masaya sa loob nila, sila ang laging mapanira, mapagmataas, o mapanakit sa salita. Kaya huwag mong agad personalin ang lahat ng masasamang salita. Pwedeng may totoo, pwedeng wala. Pero huwag mong hayaan na makapasok yon sa puso mo, lalo na kung galing sa taong ni hindi mo iginagalang o wala namang kredibilidad sa buhay mo. May kasabihan nga mula sa mga Stoic, ang taong mabilis mapikon ay parang tanga. Pero ang taong mapikon kahit sadyang bastos ang sinabi, ay tanga pa rin. Kasi ang tunay na matalino, pinipiling huwag magpa-apekto sa insulto, kahit pa sinadya talaga ito. Tandaan mo, kadalasan, kung anong kinaiinisan ng tao sa'yo, ay siya ring kinaiinisan nila sa sarili nila. Para silang salamin na nagbubulgar ng sakit nila, at ginagamit kang excuse para mailabas ang galit na hindi nila kayang tanggapin sa sarili. Kaya minsan, ang pinakamagandang gawin ay hindi ang gumanti, kundi ang palampasin, hindi dahil mahina ka, kundi dahil ayaw mong patulan ang taong hindi pa buo ang pagkatao. At minsan, ang pagpapalampas ay isang anyo ng pagkakaintindi at habag. Number 5, Acceptance. Sa totoo lang, kahit anong gawin mo sa buhay, kahit gaano ka kabait, matalino, o mapagpakumbaba, darating at darating ang panahon na hindi ka igagalang ng ibang tao. Hindi ito tungkol sa pagkukulang mo, kundi dahil ganun talaga ang mundo. Mula bata hanggang pagtanda, makakaranas ka ng panlalait, pangmamaliit, at mga sitwasyong parang tinatapakan ang dignidad mo. Hindi mo man ito gusto, pero bahagi ito ng buhay ng kahit sinong tao, walang exempted, kahit ganun ka pa kabuting nilalang.
At kapag alam mong hindi mo kontrolado ang reaksyon ng iba, mas madali mong matatanggap na may mga bagay na hindi mo kailangang habulin o patunayan. Hindi mo hawak ang pagtrato nila sa'yo, pero hawak mo ang magiging tugon mo sa kanila. Diyan mo makikita ang tunay na kapangyarihan ng Stoic thinking. Hindi ito tungkol sa pagtanggap ng kawalang respeto bilang normal, kundi pagtanggap na ang ganitong mga pagsubok ay parte ng buhay at may mas mahalaga kang dapat pagtuunan. Kapag natuto kang tumanggap na hindi lahat ng tao ay marunong rumespeto, hindi ka na basta-basta masasaktan. Dahil hindi ka na umaasa sa panlabas na validation, ang pinanghahawakan mo na ngayon ay yung panloob mong lakas at katahimikan. Hindi mo kinakalimutan ang ginawa nila, pero pinipili mong huwag itong gawing dahilan para mabuhay sa galit. Mas pinipili mong ituon ang atensyon sa mga bagay na may saysay, at hindi sa mga taong wala namang ambag sa tunay mong kapayapaan. Tandaan mo, ang pagtanggap ay hindi kahinaan. Isa itong uri ng kalayaan. Kapag tinanggap mo na may mga bagay kang hindi kontrolado, natututo kang bitawan ng bigat, at kapag wala ka ng bitbit na galit, mas magaan ang bawat hakbang mo sa buhay. Number 6, use humor. Isa sa pinaka-underrated pero sobrang epektibong paraan para harapin ang kawalang respeto ay ang paggamit ng humor. Oo, nakakatawa man pakinggan, pero minsan, ang biro ang pinakamabisang panangga sa pang-iinsulto at tensyon. Isipin mo to, may taong nambastos sa'yo, tapos imbes na mainis ka o magalit, ngumiti ka lang at sagutin siya ng magaan na hirit. Yung tipong hindi offensive, pero witty, bigla siyang mapapahinto kasi hindi yun ang reaksyon na inaasahan niya. Ganun kasi gumagana ang humor. Binabasag nito ang bigat ng sitwasyon. Pinapakita mo na hindi mo kailangan makipagsabayan sa init ng ulo, na mas mataas ang kontrol mo sa sarili mo kaysa sa taong hindi marunong rumespeto sa paligid niya. At ang pinakaastig pa dito, kapag marunong kang gumamit ng humor sa ganitong sitwasyon, pinapakita mo ang emotional intelligence mo. Ibig sabihin, hindi mo hinahayaan na ang emosyon ang magdikta ng kilos mo. Pinipili mo pa rin na magpatawa sa gitna ng tensyon. Hindi ito nangangahulugang ginagawa mong biro ang pambabastos. Ang ibig lang sabihin, hindi mo siya hinahayaang sirain ang mood mo o ang buong araw mo. Pinipili mong gawing magaan ang mabigat at minsan, nakakahawa pa yung ganyang energy. At makikita mo rin, minsan kapag ginamitan mo ng humor ang bastos na tao, siya pa ang biglang maiilang. Kasi hindi ka na napikon at ngayon siya ang naiwan sa alanganin. Napaisip siya kung siya ba ang may problema o bakit parang siya lang ang galit. Kaya sa susunod na may nambastos sa'yo, subukan mong ngumiti at i-drop ang isang mahinahong biro. Hindi para pagtawanan siya, kundi para ipakita na hindi mo kailangan ng away para maprotektahan ang sarili mong kapayapaan. Ang humor ay hindi kawalang seryosohan. Isa itong sining ng pagkontrol sa sitwasyon at pag-angat mula sa negativity. Sa gitna ng dilim, minsan, ang simpleng tawa ay ang nagsasabi ng, "Hindi mo ako kayang basagin."
Number 7. Practice active listening. Alam ko, parang baliw pakinggan, pero minsan ang pinakamagandang sagot sa kawalang respeto ay ang pakikinig. Oo, imbes na patulan mo agad o i-block mo ang tao, minsan ang pag-unawa sa pinanggagalingan niya ay mas mabigat pa kaysa sa pagsigaw pabalik. Ang tinutukoy ko dito ay hindi basta pakikinig na nag-aabang lang sumagot. Ang sinasabi ko ay active listening. Yung tipo ng pakikinig na talagang sinisikap mong maintindihan ang damdamin at dahilan sa likod ng sinabi ng tao, kahit pabastos ang dating. Minsan kasi, yung mga tao na bastos magsalita, hindi talaga galit sa'yo, may dinadala lang sila na hindi nila masabi ng maayos. Pwedeng may problema sa loob ng bahay, sa sarili, o sa trabaho, at ikaw lang ang naging outlet ng frustration nila. Kapag marunong kang makinig, may mga bagay kang maririnig na hindi nila tuwirang sinasabi. Yung tono ng boses nila, yung galaw ng katawan, pati yung choice of words. Lahat yan pwedeng magbigay ng clue sa tunay na dahilan ng bastos nilang kilos. Pero syempre, hindi ibig sabihin nito na kinukonsinti mo ang pambabastos. Hindi ito about pagpayag, kundi pag-unawa. Kasi kapag naintindihan mo ang ugat ng disrespect, mas makakagawa ka ng diskarte na hindi nakabase lang sa emosyon. At ito ang hindi alam ng karamihan. Minsan, ang taong bastos ay bigla ring lumalambot kapag naramdaman niyang pinakikinggan mo siya. Kasi bihira sa kanila ang taong hindi lang nakikinig para sumagot, kundi nakikinig para umintindi. Oo, hindi ito madali. Kailangan nito ng control, maturity, at open mind. Pero kapag natutunan mong makinig sa ilalim ng pressure, nagkakaroon ka ng edge sa emotional battles. Mas lumalawak ang pag-unawa mo, mas lumalalim ang pagtitimpi mo. Sa huli, ang active listening ay hindi lang para sa kausap mo, isa rin itong disiplina para sa sarili mo. Dahil habang nakikinig ka, natututo kang hindi palaging ikaw ang tama, at sa pag-unawa mo sa iba, mas nakikilala mo rin ang sarili mo. Number 8. Choose forgiveness. Karaniwan, kapag nainsulto ang isang tao, lalo na kung lalaki, ang unang reaksyon ay galit. Gusto mong gumanti, gusto mong ipakita na hindi ka basta-basta, pero ang hindi alam ng marami, ang tunay na lakas ay nasa kakayahang magpatawad. Para sa mga Stoic, ang pagpapatawad ay hindi regalo para sa taong nanakit sa'yo, kundi regalo mo para sa sarili mo. Habang hawak mo ang galit at hinanakit, ikaw ang nakakadena, ikaw ang paulit-ulit na nasasaktan, kahit tapos na ang nangyari. Pwedeng justified ang galit mo, pwedeng talagang may ginawang mali ang tao. Pero isipin mo, habang hawak mo yung bigat sa puso mo, ikaw lang ang talo. Hindi mo sila pinaparusahan, kundi sarili mo ang nauubos sa init ng loob. Ang pagpapatawad ay hindi ibig sabihin na kinakalimutan mo ang mali, hindi rin ito pagbibigay ng second chance agad. Ang ibig sabihin lang nito ay pinipili mong bitawan ang galit na unti-unting sumisira sa kapayapaan mo. Totoo, hindi madaling magpatawad. Minsan, kailangan ng oras, kailangan ng paghilom. Pero habang natututo kang patawarin ang ibang tao, mas lalo kang lumalakas. Kasi hindi nagalit ang may hawak sa'yo, ikaw na ang may kontrol sa sarili mo. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, hindi ito pagsuko, kundi panalo. Hindi ito pagtalikod sa hustisya, kundi pag-abot sa katahimikan ng loob. Kapag marunong kang magpatawad, pinapakita mong hindi ka alipin ng emosyon mo.
Tandaan mo, minsan ang forgiveness ay hindi para sa taong nakasakit sa'yo, kundi para sa'yo na gustong makalaya. Sa huli, ikaw ang makikinabang sa desisyong iyon kasi wala nang mas mahalaga pa kaysa sa kapayapaan ng sariling isipan at puso. Kaya sa tuwing makakaranas ka ng kawalang respeto, tandaan mo ang walong aral na to: hindi mo kailangan sumigaw para marinig. Hindi mo kailangan gumanti para patunayan na matatag ka. Ang tunay na lakas ay nasa kontrol mo sa sarili mong emosyon. Ang Stoicism ay hindi pagiging manhid. Ito ay pagpili ng kapayapaan kaysa sa kaguluhan, pagpili ng dignity kaysa sa drama. At sa panahon ngayon, kung saan karamihan ay mabilis mag-react, ang kalmado at matatag na isipan ay isa ng napakalakas na sandata. Kung sa tingin mo ay nakatulong sa iyo ang video na to, huwag mong kalimutang i-like ito. I-subscribe mo na rin ang channel kung gusto mo pang matuto ng mga aral tungkol sa disiplina, emotional control, at mas malalim na pag-unawa sa sarili. At kung meron kang sariling karanasan kung paano mo hinarap ang disrespect sa buhay mo, i-share mo yan sa comments. Malay mo, may matutunan din ang ibang tao mula sa pinagdadaanan mo. Dito sa HUMANPSYPH, nagtutulungan tayo para sabay-sabay lumago. Maraming salamat sa pakikinig, at tandaan mo, hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react sa bawat pagsubok nito. Hanggang sa muli, at alalahanin mo palagi, ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi karunungan.
Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next.